Kinahihiya ang trabaho. Ito yung isang naging uh, topic namin sa aming guard mounting. Ano po, yung maraming nagtatanong, ako may tinanong kasi ako, bakit kailangan bang naka-jacket pa paglalabas para bumili diyan sa labas, di ba? Kasi alam natin yung mga guard naman natin, hindi naman perfect lahat, di ba? Nag-smoke kasi siyempre sa ibang mga detachment, bawal ang smoking. May mga area naman na pwede kang mag-smoke, di ba? So, ibig sabihin, Um, tinanong ko para makita ko yung reason bakit pag bumili ba kailangan pang naka-jacket. Kasi I observed them na kapag, sir, papaalam ako, bibili lang ako. Okay, sige, ingat lang ka ako kasi tatawid kasi may tawidan sa area namin eh. Siyempre naka-reflectorize siya mga yan pag naka-duty. Yun is standard para kasi may mga parking kami. Baka mamaya eh, ma, hindi natin masasabi, di ba? For safety. Kaya nga. Okay. So sabi ko, napapansin ko palaging ganun. Eh alam ko yung guard na to nag-smoke. Wala namang problema, sabi ko nga, ang personal na buhay ninyo, hindi ko pinakikialaman yan. Basta wag lang sa trabaho. Kasi smoking talagang napaka ipinagbabawal sa area namin in Pasig. Kasi wala ritong smoking area talaga. Talagang kahit sa mga building, wala talaga. Kasi para sa, para sa health nila, di ba? Nating lahat. Kasi kapag nag-smoke, pag yan ay nag-smoke, kausap mo yan, nasinghot mo yung hininga niyan, di nagkasakit ka na din, di ba? Okay. So, sa guard mounting, tinanong ko, bakit nandiyan? Sir, uh, una kasi tinanong ko pala yung guard. O, bakit ka ba mag-jacket? Sir, kasi ang dumi ng ng ano ko eh, ng uniform ko, nakakahiya sa labas. Di, kasi pangalawang, ah, pangatlo na ato, ilang beses na yan ganyan. Di sinabihan ko. Okay, nahihiya ka pala sa labas dahil madumi yung ano mo, uniform mo. Kasi pa nakakainis na rin eh. Eh dito sa mga tenant natin sa unit, di ka nahihiya. Napaikot-ikot ka dyan kasi robe siya. Tapos sa labas, nahihiya ka. Parang wala naman yatang tamang justification yon. Hindi, hindi siya nagsuot ng jacket. Sa guard mounting, tinanong ko yan. Di ba? Sabi nila, yun nga, ah, nahihiya, kinahihiya daw ang trabaho. Doon ako na, well, totoo naman, yung talagang may nagsabi talaga, sir, ikinahihiya po kasi ang trabaho. Di ba sabi ko nga, bakit mo ikakahiya ang trabaho mo despite um, ikaw ang, kumbaga, dyan na sustainable ka, dyan mo kinukuha lahat ng sweldo mo, di ba? Para sa pangangailangan ng pamilya mo, and yet ikinakahiya mo. So parang walang ano, walang connect, di ba? So, ang sabi ko, kung ikinakahiya nyo yung trabaho nyo na yan, hindi kayo mag-grow sa buhay. Di ba? Be yourself. Marangal ang trabaho ng isang security personnel, isang security guard. Kaya nga ako, I call them security personnel. Why? Kasi professional. They are professional kasi with license eh. Tapos ikaw ikakahiya mo. Hindi naman siya sinasabi na kung baga hindi ka nakatapos ng pag-aaral, you are not a professional. Alam mo, action should be Mandated to be a professional. Kung ano yung ginagawa mo. Hindi lang kung ano yung natapos. Ang daming tapos yan. Titignan mo, professional ba yung dating? Kung makapaglait. Iyan pa nga, kaya nga mga guard, gwardiya lang. Yan, ganyan lang. So, bibigyan ko rin ng topic na security guard lang. Yan. Kasi I have to topic for sa security. Kasi para ma-enhance sila na hindi biro po ang trabaho ng isang security personnel. Could you imagine mo yung building, subukan mong lahat ng guardian hindi magsipasok. Tatakbo kaya? Sigurado yan. Walang mangyayari dyan sa building, sa anumang detachment, sa anumang uh, mga establishment na yan. Kaya kung minsan, nakakalungkot din po pag nakakita ko ng mga guard na hindi nila ina-assist ng maigi. Na kung parang tratuhin nila, akala mo bantay lang dyan, nakakahul lang pagka may tao, pag wala tahimik. Hindi po ganun. They are professional. Iyan po ay nature ng trabaho nila na, na umupo at tumayo. Di ba? Hindi lang para magpahinga. Ang isip po niyang gumagana na. Kaya nga pag out ng mga yan, pagod na pagod eh. Ay kung ang dami pang stress sa trabaho, normal naman po yan, di ba? Dapat i-assist din. Tao po yan, hindi yan robot. Ngayon, tayo mga guard naman, huwag niyo maikahiya na security guard kayo. Taas noo kayo na kayo security guard. Kahit anong trabaho yan, marangal po na hindi kayo nagnanakaw, hindi kayo nang scam, hindi kayo nang buburaot o nag-aano dyan sa mga kasama ninyo. Marangal po yan, ipagyabang nyo yan ng tama. Diba? Kung ano yung meron ka, pagyamanin mo. Kaya hindi tayo nalago eh. Kasi nga, ayaw mong imahalin yung trabaho mo. Siyempre, binigay ni Lord yan. Blessing. Tapos ikaw ay kinakahiya mo. Ano sabihin ni Lord? Nakakahiya mo pala yung binigay ko sa iyo, alisin ko na lang. So, ayan, nagkahirap-hirap ka ngayon. Tapos ngayon, mangungutang ka, wala kang pambayad. O, yan na naman, di ba? Kaya, dapat kasi, kung ano yung meron tayo ngayon, pahalagahan natin. Huwag ikahiya. Gwardiya, ikakahiya. Inlak na sinusweldo ng mga guard. Di ba? O, tapos, sasabihin, eh, kinakabaka po nahihiya. Kaya po ganyan. Doon ako na ano eh, sabi ko huwag niyong ikakahiya. Kasi kung ano yung meron tayo ngayon, diyan ang simula para makuha mo ano yung gusto mo sa buhay. Kumbaga ito yung fuel mo. Di ba? So, wag natin gagawin na ikahiya yung trabaho natin. Kasi alam po na ako, may nangyari sa amin yan nung na-handle ko ang isang condominium somewhere in San Juan. Ang mga, kaming mga security, yung mga guard ko, naka-duty syempre. Ang mga housekeeping, hindi lahat pumasok kasi hindi binayaran ng agency. Imagine mo, hindi nagsipasok talaga lahat, wala talaga ang housekeeping. Siyempre, narating lang yung admin namin. Tawag na sa akin, oh, I see, yung ganito, ganyan, ganyan. So ako naman, syempre, action taken. Kami ang nagbasura. Di ba? Talagang ako tighawak ng mga plastic naman, yung mga guard ko, tiga kasi inilabas na lahat ng mga tenant, yung kanilang mga basura kasi may oras, di ba, ganyan naman sa mga condo eh. Kunyari five o'clock, pwede na kayo maglabas at iikot na yung mga uh, housekeeping. So, wala, wala talaga. Eh, di siyempre magagalit yung mga tenant dyan. Then, nasa hallway yung mga basura. Kami ang nagbasura. Tumakbo ang, ang condominium. Di ba? Mga maintenance, halimbawang wala, pwede kasi madaling mag-hire. Eh. Mga, halimbawa, agency, punta ka dito, wala si ganito, kahit lima pa yan, magpapadala yan. Di ganito, kunyari, kuryente lang ang problema. Ah, kasi nila, alam nila sa security. Kahit maubos lahat ng guard sa isang building, halimbawa. Tapos, mag-hire ba yung agency na magpadala dyan kung sampu ang wala, sampu lahat? Naku po. Kahit guard ka na, iba yung policy, mahihirapan. Mangangarag talaga yan. So, kaya sobrang halaga ng security. Kaya nga sabi nga ng iba, di ba? There's no any establishment exist or any businesses without security. Bakanteng lote pa lang may guard na. Subukan mo walang gwardiya dyan, di squatan lahat yan. Tapos ang pagpapahalaga sa security, eh, ganun na lamang minsan ang iba, hindi naman po lahat. Tinitake for granted. Diba? Dapat pahalagahan, mahalin, at bigyan ng tamang pagkalinga. At tayo naman mga security personnel, huwag niyong ikahiya ang trabaho ninyo. Marangal po yan. Dahil kung ikakahiya mo kung ano yung meron ka, parang ikinahiya mo na rin kung sino ang nagbigay sa iyo niyan. And that is God.